Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nag-react si Kapamilya actress Andrea Brillantes sa mga nagbabody shame sa kanya sa social media. Kaugnay ito sa pag-slim ng mga braso niya kaya hindi na raw proportion ng kanyang body. Sabi pa niya, hindi naman daw tama na gamiting pang body shame ang katawan ng mga ina.
Sa mga nagko-comment about my arms, I really don't care. <laughs> Like, kasi, it's actually crazy for me, ha. It's crazy that other people think that they have the authority or the right or that their opinion matters to me or their opinion about my body. Parang kailangan ko siya, ay, sabi ni username ganyan ganyan, wag ko nang parang, everything that I do for my body is for me. Kasi pagkagising ko, nakikita ko sa salamin sarili ko, hindi naman si username chu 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 chu, diba? Aware ako sa sinasabi nila, pero hindi ko siya pinapapasok sa akin kasi ginagawa ko kung ano magpapasaya sa akin and I'm really happy with my body right now. And gets ko yung mga sinasabi nila na medyo hindi proportionate and whatever.
Nababasa mo yun?
Well, kasi I can't control if God blessed me with blessings. <laughs>